Okay mga kabayan, ano? So mao ni ang kaganapan sa ko, ano, sa pamaskong pahalipay ni uh, Tatay Digong, ni Rodrigo Roa Duterte, ang former president nato. Mao ni ang pahalipay, no, ngani kadaghan ng mga tao na nidagsa diri sa sa Taal Street, no, Bangkal, sa ancestral uh, house niya. So napagi expected na mudagsa ani na mga tao, uh, maabot siguro og mga fifty thousand o higit pa siguro ang mudagsa. Kay naanad na niya mga tao na uh, sa adlaw na Pasko, no, Bisperas, uh, twenty-four pa lang sa gabi eh, sugod na nagpila ning mga uh, mga katawhan. Kay naanad naman gini sila taga tuig na moanhi diri uh, hantod magpasko, no, petsa twenty-five.
Paminaw. Ayaw mo lihok ha. Kay
Adi na gyud maghatag og sugod si Tatay Digong.
unahan.
So gabi pa lang sa twenty-four, ngani ngani nakadaghan, no. Uban gikan pa ni og Marilog, gikan pa ni sa mga layo-layong lugar.
Katong sa may poste dapit.
Oh. So mga mga nagmahal ni kay Tatay Digong, no? So mga tao na uh, naanad na sila na sige og uh, tuig-tuig na sa taga-tuig na lang ni na moanhi diri para mo para makadawat og mga pahalipay handog ni Tatay Digong.
Kadiyot lang. Dito, dito, ma'am, dito. Dito, dito, sa likod.
Naay gamay mga regalo, mga food packs, mga gift check, mga dilata, mga pipila, tapos bugas, uh, tapos uh, gamay nga cash, no, na gihatag ni Tatay. Nga ni kadaghan, ano, ang nidagsa. So tinuig na gini siya, di nin siya di na ni mawala, no, tinuig na gini, walay announcement na ni kay tinuig na ni siya, di na ni mawala ni.
Murag duda ko na idili kalakaw kulak ni.
So nga ni nakadaghan. Hmm.
Kana tunga, tunga. Kana o tunga, tunga.
Ano nga nakadaghan ang nagmahal kay Tatay Digong, no.
Unya kato sa poste, bilinig duha.
Oh. So mga gwardiya, ubay-ubay pod mga security personnel, ubay-ubay pod nang naggwardiya, no, nagbantay. So taas-taas ning pilahan ni. Gabi pa lang, karong gabi pa lang, pila na. Hantod pagka ugma na ni, ugma medyo init-init na. Uban diri na gini mosugat og Pasko sa adlaw ni Jesus. Ang sugat ni sila ang kapanganakan ni Jesus.
Ayo, ayo, ayo.
Oh. Ingani kadaghan ang nagmahal kay uh, former President Roa Duterte.
Ayo, kay nana sila dapat uniform si sir ato ato. Ma'am.
So na mo na atong makita, no. So ugma sayo ah, magpila na gini taas kay ni ugma sayo.
Saan na na sila? Talo mo?
So na mga edad dara na, may mga batanon. So luoy po kayong uban na medyo na nasa saktong edad, no, kay sa ingani kadaghang pila kataas.
Asa mo na Asa na sa tower?
So grabe gyud.
One, two.
So mao na ni, no, nakabalik mi pagkahapon na. Hapon na ta nakabalik kay nagpabukid ta kadyot dito ta nisugat og Pasko sa bukid. So na mga pipila ng mga tao nagbaklay padulong dito sa uh, receiving area sa mga pahalipay, no, pipila sa mga tao. So hapon na sila nangadto pod, no, kay namasin na pod sila siguro og uh, napay daghan. Kay hurot-hurot naman, wala na may tao nakita nato. Murag ganina pang buntag ang grabe. So ang uban hapon na sila, wala na sila moapil sa panon kay medyo uh, init kayo niya, uh, siksikan pa. So nagpahapon ang uban, no, baklay. Wala na sila. Oh, na yung mga pipila ka mga tao atong nakita, no, sa sa kadalanan na nagbaklay padulong didto sa unahan. So mao na ni karon ang kuan, ang pinaka receiving area siguro, pinaka main, no, crossing, mo ni pinaka crossing. Oh, daghang pagtao, no. So dito sa bandang kilid dito, oh, hawa na kalsada, mao to'y padung dito sa balay ni Tatay Digong sa ancestral house niya. Ah, gabi pa nasugod, no?
Buntag na nagsugod hatag.
Pero ang pila ito alas sais, no? Sa orasan nagsugod, hatag.
Alas singko.
Alas singko. Hurot na, undang ano sa orasan na undang.
Ganun lang, alas dos.
Grabe, pila ka tao estimate nimo na natagaan?
Pila ka to ka.
ten thousand.
Libo ka
No, daghan kay, no? Kan pa kayo mga kaigsuonan na no na nagahulat pa, no, tingalig na pay mahatag. Tingalig na pay mahatag, sir.
Pero wala na, uli na mo sila city.
Ah, niuli na sila.
Ang releasing sa kuan ba, Pasko Palipay.
Oh, wala na, hurot-hurot na, no. Kini unsa may paabot nila?
Di mo sila tuwa na.
Ano, masin na lang, no, masin. Bagay na eh, siguro no napaday ay. So mao ni mga kaigsuonan, no. Na kana sila na masin lang sila og napa ba. Pero actually ningon sila, sir, hurot-hurot na gyud daw. Tungod sa kadaghan, estimate mo sir pila ka tao?
Abot ka to fifteen thousand?
fifteen thousand?
Ha?
Sobra, sobra, no? fifty. Kung niaging tuig, ubay-ubay pa to.
Pero murag daghan ba?
Dagan, no? Oo, kinahanglan gyud eh. Dagan eh. So, wapay siguro tingali na pa yung maabot di ay.
Napay ng hapon oh.
So nibalik na ta, no, nibalik na ta, pauli na ta kay natay na istorya na paghinabi na isa ka security personnel na ingon siya na wala, wala na, hurot na.
Wala na, nahurot na. Pagmulian o sa
Alauna, mag-aalas dos na hurot ang ang palipay ni tatay, no. So kini atong giagian karon, pagawas na ni kagahapon siguro pastang trapika diri kung gahapon. Kasi one lane lang ito, oh, hinati nila tapos uh, kasi naa man mga residente diri sulod sa kuan. So tagaan lang dala, no, sa mga residente diri sa Bangkal. So mo na ni uh, medyo mingaw-mingaw na kay so mingaw-mingaw na gyud kay alas tres naman pasado. Naabot ko ganina dito sa unahan mga alas dos. So na ako na istorya na security personnel. So mo na nahitabo daw, uh, nag-cut off na kay oh, naipapila ka mga tao. Oh, padulong pa na didto. Padulong pa na didto, no. So oh, namasin mo siguro sila kabalo na hurot na. Kay atong niaging tuig alas singko na pa nagpila, no, nagtuloy-tuloy pa pangatag pero ah uh, mao na oh. Uh, pakita na to mga kabayan, no. Kana oh. Mo ni ganina sila. Oh, kana oh. Oh, daghan kay na. Oh. Daghan kay na sila ganina. Diri gasugod ang pila. Gabi eh, gabi pa lang alas sais sa gabi eh.
Nana na ginagpila.
Alas sais sa gabi eh. Nanay nagpila dig sugod. Oh. Niya pag kuan murag buntag naman daw nag-release o matod pa tong security personnel. Ah, uh, buntag nagsugod og release sa mga pahalipay ni tatay, no. So sugod na sila pila din didto sa unahan ang ang receiving sa mga food packs, sa mga gamayng pahalipay, mga dilata, bigas at saka gift check at saka kuan kining uh, uh, cash na gamay. So mo na, no, tungod sa kadaghang tao, tungod sa kadaghang tao ang nipila, ang nakadawat sa pahalipay tungod sa kadaghan, nahurot ganina ala una daw sa udto. Oh, ala una sa udto. So wala ta kaabot, no, wala ta kaabot kay naabot ta dre mga alas dos naman pasado kay nagpabukid man ta. So mao na gamay na lang atong na kitaan na mga tao na wala nakadawat, na naghulat lang gyapon o naghandom lang gyapon na napay maabot na mga pahalipay. So naistorya nato tong uh, security personnel dito, uh, wala na gid daw. Nahutdan na gid daw sila og uh, pahalipay. Okay, di ara kutob, no. O na. Oh, ito si Lino Boy, yung YouTuber ng bayan. Peace out.